Tay.
Oh.
Ano oras talis?
Ngayon na sana eh. Magpa-plancha lang ako.
Saan ba tayo pupunta?
Grocery lang tayo.
Ah, mag-grocery.
Hmm.
Eh ano, ano kaya masuot?
Ikaw bahala.
Ako bahala.
Oo. Oh. Grocery lang naman tayo eh.
Sige, sige.
Few inches later.
Tay! Tapos na ako.
Oh.
Bakit?
Yan talaga suotin mo, Nay?
Hmm.
Mag-grocery lang tayo eh.
Oo nga, eh, tingnan mo. Para ano ko, comfy ako dito. Tingnan mo, oh.
Ganda. Parang ate ang debo ah.
Ah, tinakin ko pa nga eh.
Ganda, ganda. Sa mga ikot pa nga, ikot.
Oh.
Mm, Sexy.
Eh, ano ba yun?
Maganda. Ay, dito nga, dito nga.
Ayaw mo ba?
Ganda.
Hmm. Ayaw mo?
Ah, okay lang, maganda naman, maganda naman. Kaso mag-grocery lang tayo eh.
Hmm.
Ikaw, gusto, maganda ba yan? Gusto mo ba yan? Gusto mo yan, suotin mo?
Eh, sige, sa bagay, mag-grocery lang naman, oh.
Oo. Pero maganda.
Sige, sige. Hanap pa ako iba, hanap pa ako iba. No?
Ah, sige, sige.
Sige.
Hmm?
Few inches later.
Tay, I'm done. Tara na.
Hmm?
Bakit?
Ganda nga eh.
Ha?
Eh, akala ko formal na isa.
Bakit? Bakit ba?
Maganda.
Oh.
Eh, eh mas tinalbugan mo yung isa. Saan ka pupunta? Diyos ko na eh. Di, di, pang ano yan, pang event.
Oh, di ba?
Ay, ganda.
Ang ganda.
Ang ganda.
Hindi nga. Ito, ito na lang.
Saan ba mamamalengke?
Eh?
Beverly Hills?
Bakit?
Ikaw. Yan talaga suotin mo.
Eh, kaso, kita ano ko. Sige na nga. Papalit na ako ulit. Ah, hanap pa ako, hanap pa ako.
Sige. Pero pwede na rin yan. Kung ano trip mo.
Kita ano. Bagay, kasi may kitaan ako eh, no?
Ay, sexy ah. Ah, sexy.
No.
Nga.
Sige, tingin lang ako.
Ay, Diyos ko. Hmm!
Few inches later.
Tayo ito.
Pwede na. Pwede na.
Pwede na.
Hmm, pwede na.
Ayan, oh, di ba?
Hmm.
Oh, tapos nakasandal ako sa loob.
Sando, di ba basa?
Hindi, hindi.
Pwede na. Pwede naman ah.
Pwede na.
Sakto lang. Oh, pasyonista ka naman.
Hmm.
Pwede na.
Pwede na.
Oh, ano ba to?
Oh, sparkling. Alam mo yung sparkling?
Sparkling.
Mm-mm.
Pwede na rin, oo.
Pwede na.
Oo. Ang ganda naman.
Ang ganda.
Oo.
Pwede na yan.
Parang ayo, parang ayoko.
Ayaw pa niyan?
Mm, parang over ano naman masyado.
Over, edi alisin mo to.
Eh, malamig dun. Di ba grocery malamig?
Hmm.
Hmm.
Pwede sa akin yan.
Alam ko na. Alam ko na.
Ano?
Titingin pa ako dun.
Yes.
Mhm.
Few inches later.
Ganda.
Ganda?
Ganda.
Ganda?
Ate, saan punta? Ate ka ba ng ano? Barbie party?
Ano? Hindi kasi.
Hindi ka makikilala dyan.
Maganda?
Hindi ka makikilala.
Ikaw makikilala, no?
Hindi ka mapapansin.
Kasi kulay pink naman, no?
Okay ka nga. Ayan. Pwede na rin naman. Ikaw.
Pwede?
Pwede na rin.
Kaso ano, ano, di ba masyado mainit?
Ako, magsha-shorts lang ako.
Si shorts ka lang?
Oo.
Oh, naka-pants na, naka-long sleeve pa.
Ikaw, ginawin ka eh.
Ayan, hindi na nga. Baka ano.
Pero pwede na yan.
Mas baka mapagkamalan ako CEO dito.
Si ni Barbie.
Okay lang.
Okay lang, oo. Pwede nga.
Hmm.
Oo.
Okay lang.
Okay lang.
Hindi na nga. Wait lang.
Ano?
Wait lang.
Few inches later.
Eto na talaga, tay.
<clears throat> Ayan.
Okay lang.
Ayan, ikaw.
Maganda, no?
Maganda. Ano? Usig ka nga dito.
Hmm.
Maganda.
Okay lang.
Mm. Puting-puti. Pero maganda, maganda. Ikot, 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 ikot.
Ikot check.
Mm. Oh, ikaw. Ah, sure. Okay ka na dyan. Sure ka na dyan.
Mm. Kasi ito yung lagi ko na masuot talaga, di ba?
Ha? Okay ka na dyan.
Oo. Sakto.
Mag-grocery tayo.
Oo, sakto. Lukot-lukot eh.
Paplantsahin ko yan.
Pakisabay na niya sa plancha mo.
Sure ka na dyan.
Oh, sure na, sure na, sure na ako dito. Ah, Oo, sure na ako dito.
Sure ka na dyan. Sure.
Sure na, sure na.
Sure na sure.
Oo, oo, oo.
Wala nang bawian.
Wala na.
Ha?
Mm.
Yan na, sure ka na ha?
Paki-plancha mo na ah. Ah, ah, pakisabay mo yung plancha.
Ah, Sige.
Few inches later.
Nay! Nay!
Oh.
Ayan, okay na.
Okay na?
Ah, ito na. Paglatsa ko na.
Thank you.
Ah, ah malukot na naman, ha.
Mm, sige.
Tara, busy na para makaalis na tayo.
Ah, sige, sige. Thank you, Tay.
Na, kiss? Hmm!
Eh, boy.
Few inches later.
Tara! Okay na ako. Maganda ba? Oo. Bakit? Ganda, no?
Ganda.
Bagay naman, di ba? Parehas light color din. Light gray, tsaka ano.
Ikot ka nga, ikot ka. Kasi, plinansya ko.
Eh, ano ba eh? Parang mainit kasi.
Ha?
Parang mainit, tsaka parang ano, overdress ako. Diyan lang naman, di ba? Mag-grocery lang.
Oo. Eh, ba't pinaplansya mo pa yun?
Eh, Kaya nga, eh, nakita ko to bigla. Ito na yung sinuot ko. Bagay naman, di ba? Ang ganda.
Maganda. Dapat di ka na lang nagtanong.
Ang ganda. Bakit? Ano?
Eh, yan na talaga suotin mo?
Mm. Tsaka ah, Mickey Mouse. Regalo mo pa sa akin to eh. Hindi mo na-appreciate.
Ay, may regalo ko.
Oo.
Oh, ganda nga eh.
Ang ganda.
Mm-mm.
Ah, tara na, ano? Di ba ba tayo alis? Baka gabihin tayo eh.
Gabi talaga tayo. Kanina pili ng pili. Yan lang pala susuotin.
Ha?
Wala, tara.
Tara na.
Tara na, oo.
Tara, tara.